Magandang gabi mga ka-farmers. Uh, ginabi na tayo mga ka-farmers dahil yung sundo natin sa isang pitak ay bitin. Kaya ginabi na tayo mga ka-farmers. Nasa alas siyete na o mag-aalas siyete mga ka-farmers. Yan o, seven ay ten minus ten para alas siyete na ng gabi mga ka-farmers. Yan. Uh, ginabi na tayo sa isang pitak, sa isang sundo natin mga farmers, dahil hindi ko na, uh, pag ito pinatay ko yung makina ko bukas, uulitin ko na naman, eh sayang naman yung diesel at oras at araw na iguguhon natin mga farmers, kasi napatubigan na tapos babalikan mo na naman bukas. Kaya sayang mga farmers. Uh, kapag hindi ko natapos hanggang bukas to mga ka-farmers, twenty-four na bukas, baka dito na ako magpapasko mga ka-farmers. O yung mga inaanak ko dyan, alam nyo na kung wala ang ninong ninyo sa bahay, dito nyo ako puntahan sa aking mga mais. Huwag lang kayong maselan mga inaanak. Bibigyan kayo ni Ninong tigisang puno ng mais, kayo na lang ang magpapabunga dahil malalaki na mga par-, malalaki na mga inaanak yung mais ni Ninong. Alam nyo naman, hindi pa umani ng mais si Ninong. Mga farmers, ah, madilim na. Ah, naka-headlight lang ako mga farmers yan, oh. Madilim na. Ah, patayin natin yung headlight, wala na tayong makikita sa dilim. Yan mga farmers, oh. Ah, yan, madilim na. Mag-aalas siyete pa lang yan mga farmers. Oh. Yung nakikita na lang natin yung mga ilaw sa mga bahay-bahay. Yan. Tsaka sa itaas, yung bituin. Yan, yung bituin sa itaas. <laughs> Yan. Yan na lang ang nakikita mga ka-farmers. Ah, at isa pa rito, ah, isa pang kalaban mo ah, sa ano, ah, ah, buhat sa madilim, marami pang lamok. Ah, konti na lang, ibubuhat ka na ng mga lamok. Ang lalaki pa naman ng mga lamok mga ka-farmers. Talagang ganyan ang buhay mga ka-farmers. Kung walang tiyaga, wala tayong ilalaga. Kaya kailangan sipag at tiyaga at pananalig sa Diyos mga ka-farmers. Kapag binigyan tayo ng lakas ng Panginoon, gamitin natin sa kabutihan. Dahil dito sa mundong ito, dito tayo linagay ng Panginoon at hindi niya tayo pababayaan. Basta't magsipag lang tayo at magtrabaho. Uh, huwag tayong ingi ng ingi, hindi naman tayo nagtatrabaho. Uh, kailangan pag umuwi, umingi ka, magtatrabaho ka para yung gusto mo o makamit sa buhay, makuha mo. Uh, darating ang araw, hindi man ngayon, o darating ang araw, ibibigay at ibibigay ng Panginoon dahil hindi niya tayo pababayaan mga ka-farmers. Mga ka-farmers, uh, ano na ngayon, nasa twenty-three na ngayon mga ka-farmers, ilang araw, uh, isang araw na lang, Pasko na. Uh, maligayang Pasko o Merry Christmas sa ating lahat, sa aking mga ka-farmers. Uh, huwag kayong susuko, lagi kayong humingi ng tulong sa Panginoon. Pag umi-, humingi ka, ta, humingi ka ng lakas, gamitin mo sa kabutihan. Gamitin mo sa kasipagan, sa kabutihan, at huwag maglamang ng kapwa. Huwag kang mainggit kung ano ang meron ng iyong, huwag kang mainggit kung ano ang meron ng iyong kapwa. Magsaya ka kung ano ang iyong mer-, kung ano ang nasa sayo. At, at uh, isa pa, uh, sabi nga natin, uh, yun nga, yun yung nasabi ko, kailangan uh, tiyaga, sipag, at samahan mo ng konting diskarte sa buhay mga farmers. Uh, sabi ko nga, kung hindi, kung hindi mo makakamit yung minimithi mo, ibibigay din ng Panginoon. Ngayon naman, hindi na, hindi mo ninyo nakikita na yung iniingi nyo hindi ibinibigay, pero may ibinibigay naman ng iba na importante din sa buhay natin, ang ating Panginoon. Mga farmers, yun lang mga farmers, uh, ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka. Magandang gabi mga farmers, at pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal.